Gasolina ngayon mga kainags, ano? one dollar and fifty-six cents. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Gasolinahan muna natin at para sigurado tayo. Itong gasolina, oh. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nako, ang araw natin ngayon ay makulimlim. Pambihira naman. Akala ko eh, buwan ng July eh. <laughs> Hindi na ako magsusuot ng sweatshirt mga kainags, ano. Akala ko buwan ng July ay matinding init at nakahubad na tayo ng pang-itaas habang naglalakad. Pero baligtad yata ang nangyari dahil nako po Panginoon, medyo malamig-lamig ng konti ngayon. Yan, nako. Kung napapansin yung ating kalangitan, madilim-dilim mga kainags, ano. At ano, madalas umulan. Grabe. Madalas umulan. Pambihira naman, oh. <laughs> Ay, ayun na naman, tumatawa na naman ako. Pambihira, meron nga pala nag-comment yan. <laughs> Minsan daw eh, ba't daw ako tawa ng tawa? Wala namang dahilan, wala naman daw nakakatawa, tawa daw ako ng tawa. Pambihira naman, oh. <laughs> Eh ang sabi ko, pasensya na po kasi ganyan po talaga yung mga taong masisa- masayahin. Yung bang kahit mababaw, mababaw lang, ang dahilan, tawa ng tawa. <laughs> Ang bihira, wala tayong magagawa, ganun tayo eh, masayahin tayo eh. Ah, di ba? Hindi naman natin pwedeng pigilin ang ating nararamdaman. Di ba? Kapag tayo'y masaya. Meron pala tayong nasasaktan, no? Pag, or na, naiinis pagka masaya tayo. Pag tumatawa tayo ng masaya tayo. Sandali, tapos na pala. Ayan, yan, yan. seventy-five dollars ang binayad ko, forty-eight liters ang pumasok. Uh, doon po sa mga naiinis po sa akin pagka ako po ay masaya or pagka ako po ay tumatawa habang nagbablog, pasensya na po kayo. At ganyan po talaga tayo, yung mga taong masasayahin, walang ano no, walang stress na iniisip, <laughs> eh, eh ganun po talaga, no. So good vibes lang po tayo, good vibes. Yan. Tara, alis na tayo. At marami pa tayong pupuntahan ngayong araw na to. Ang ulap natin ay, nako, yan, makulimlim mga kainags, ano. Pero hindi naman siya sobrang lamig, kaya lang syempre hindi naman ito yung inaasahan natin. Ang inaasahan natin ay mainit. Yan. <laughs> Kasi mga previous years, mainit ang July, mga kainags, ang buwan ng July at ang August, yan, mainit yan. Uh, syempre kasing init, kasing hot ng inyong lingkod. Yan yung sa harapan ng screen niyo, yung nakapulang, ano, nakapulang sweatshirt, nakasalamin ng Ray-Ban. Yun. <laughs> Ang bihira. Pasensya na kayo mga kainags, ha. Tawa ako ng tawa eh. Eh ganun kasi, natat- ganun talaga ako mga kainags eh, no? Hindi ko nga rin minsan napigilan yung pagtawa ko eh. Ewan ko, eh ganun ako eh, kasi mahirap na maitago na, mahirap, mahirap itago yung yung pagiging totoo natin mga kainags, ano? Mahirap, mahirap itago eh. Uh, pasensya na kung ganyan talaga ako. Napakababaw, walang dahilan, tumatawa, yun. <laughs> <laughs> Yan na naman. Pinipigilan ko lang nga huwag tumawa, kaya lang ayaw talaga eh. Talaga. <laughs> Pambihira naman, oh. Simpleng kaligayahan nga lang natin eh. Pinupuna pa. Pambihira naman. <laughs> Yan, anyway, anyway. Tara, tara, pasyal muna tayo, pasyal muna tayo. Yan. Meron kasing nag-comment kasi sabi niya, naiirita raw siya sa akin. Kasi daw, napapansin niya raw pagka kada salita ko raw, tawa raw ako ng tawa. Minsan daw wala naman dahilan, wala naman nakakatawa, tumatawa daw ako. <laughs> Yan, katulad niya, wala nang dahilan, tawa ko ng tawa. Eh ganun po talaga eh. Pag malakas ang tama, <laughs> yun. Ang bihira naman, oh. Yan, magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Araw ng Huwebes ngayon, July four, twenty twenty-four. First day natin sa trabaho mula pagkatapos ng ating day off. Huh, init naman ngayon. Mainit ang panahon ngayon, ano? Wow, sikat na sikat si Haring Araw. Ah, kumpara kahapon ha. Makulimlim. Yan, nako, ang ganda ng araw natin ngayon. Ha, fresh na fresh. Kumbaga sa bulaklak eh talagang bukadkad, masigla, makulay. Yan. <laughs> At masilaw ang araw natin ngayon. Yan. Hay, nako, papasok na naman tayo. Ang nakakatamad na parte ng ating pagtatrabaho yung uh, unang araw mula sa ating mahaba-habang day off. Dalawang araw na day off. Yung pagbalik ang medyo <laughs> nakakatamad at parang malungkot. Yun, kasi magbabanat na naman tayo ng buto. Kumbaga parang bagong gising yan eh. Kailangan muna nating uminom ng kape, mag-inat-inat para ma-warm up yung ating katawan at ang ating isipan at mainitan ang ating sikmura sa mainit at masarap at mabangong kape. Pag, na, pag nakikita mo yung mga ganitong mga bulaklak, no, sa puno yan, no? Tsaka yun, no, sa dulo. Ganda sa mata, eh, no? Parang lalo nakakaganang gumala eh. Tapos sikat na sikat si Haring Araw, ano? Beautiful day. Oh my goodness. Ayan, no? Kaya lang nalalanta na, no? Minsan ano eh, uh, pagka may pasok ka, maganda ng panahon. Pagka day off ka, ang pangit naman ng panahon. Nako. Pagka ganito kaganda yung panahon, parang ang sarap umabsent eh, no? Tsaka ano, tsaka masarap magsuot ng mga damit na nasando lang, gano'n. Talagang, alam niyo mga kainags, ano? Dito kasi sa Canada, especially sa Alberta, sa sobrang tagal ng taglamig dito, pagka ganitong summer, matindi ang sikat ng araw, ramdam na ramdam mo talaga sa balat mo yung sarap ng dampi ng init ng araw. Ako, yun ang naramdaman ko, no? Sarap talaga, iba. Iba talaga. Siguro ano, dahil uh, nasanay yung katawan ko, yung balat ko, namin dito na malamig lagi. Kaya yung mga sikat ng araw pag summer, pag dumampi sa balat namin talagang, uy, ang sarap, grabe. <laughs> Kaya nga karamihan sa amin dito, uh, pag kumakain kami sa labas, minsan wala kaming bubungan. Kung nasaan yung araw, nandoon din kami. Kay gandang pagmasdan, tunay mong larawan talaga.
Yon. <laughs> Sino ba naman ang hindi mapapakanta sa ganda ng panahon at ganda ng harapan natin mga kainags, oh? Sa bawat patak ng oras, lagi mong nararamdaman ang ganda ng panahon. Yun. <laughs> Ang bihira. Tama na yung pagkanta at baka pumangit na naman ang ating araw. <laughs> Ang bihira. So by the way mga kainags, ano, sa Sabado ay pupunta kami sa Elk Island kasama si Jedi Cycle. At kung sino pa yung makakasama sa amin, ayos. Pero sigurado na kami ni Jedi Cycle mga kainags, ano. Pupunta uli kami doon sa mga island island, sa Elk Island, yung napuntahan natin, yung nakakita tayo ng uh, coyote daw. Marami nag-comment, coyote yon, no? Pero nakita ko kasi personal, ang laki. Mas malaki pa sa coyote. Kasi yung coyote medyo maliit lang yun, no? Iba kasi yung nakikita mo ng personal sa sariling mata mo kaysa dun sa camera mga kainags, ano. Yung distansya, yung layo eh, no? Pero ako nakita ko malaki. Kaya nagulat ako, taktakbo agad ako eh, di ba? <laughs> Karipas ako ng takbo eh. Ang bihira. Yun, doon kami pupunta sa Sabado. So baka ito, itong vlog natin na to, baka mapanood nyo to, nyo to, to Sabado na. Kasi mga Sabado ko i-upload to. At saka maraming salamat nga pala mga kainags sa mga comment nyo, no? May mga nag-comment kasi, nako, meron na naman akong bago natutunan ngayon, ano, tungkol sa mga aso natin. Di ba na may vlog tayo no nakaraan na tahol lang tahol yung mga aso natin pagka nakakarinig sila ng mga nung, nung lawn mower, no? Pag uh, ginagamit natin yung lawn mower, yung ating uh, uh, blow, snow blower, yung mga ganyan, no? Mga leaf blower, galit na galit sila. Yun pala, maraming maraming salamat sa mga nag-comment na yung tenga pala ng mga aso, yung pandinig pala ng mga aso ay pitong beses ang ano ang ang lakas ng mga naririnig kumpara sa tao. Grabe pala. Akala ko dati yung pang-amoy lang nila yung sobrang lakas. So pati pala yung pandinig nila ay sobrang lakas. Grabe. Kaya pala galit na galit sila pag nakakarinig sila ng maingay. Katulad ng lawn mower, inaaway talaga nila yung mga grass ano natin, no? Grass, grass cutter, ganyan. Tapos isa pa, may natutunan din ako. Previous pa, yung mga nag-comment din sa vlog natin dati na ang nakikita palang kulay ng mga aso ay dilaw at blue. Yellow and blue. Yan yung mga na-identify nilang kulay. Kaya maraming maraming salamat sa mga nag-comment. Thank you very much. Marami kaming natututunan sa inyo. Thank you. You come here tomorrow?
No, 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 Sunday.
Sunday? Okay. See you, man. Ayos. <laughs> Yan, so mga kainags, ano? Nako, eto. Uh, ay, uwi na nga pala tayo. Ayan, oh, tapos meron akong dala. Nako, bao na naman. Ito yan mga kainags, ano, nababasa nyo ba? Yan oh, Turkey Havarti Croissant. Yan, so may mga ano kasi doon, may mga libreng uh, pinamimigay na pagkain. Ano to, parang uh, sandwich siya na ang palaman turkey na may palamang kung ano-ano. Tapos uh, ito yung mga pinapakain sa ano, sa camps doon sa ano, sa saan malugar, basta sa mga camps, yung mga isolated area doon sa may uh, ano ang lugar to sa Alberta, yung mataas ang ano sa mataas ang ano. Uh, Louie, saan nga yung camps?
Saan nga yung camps? Anong lugar nga yung camps? Yung camps? Anong probinsya ngayon? Ayun, Fort Mac. Sa Fort Mac pala mga kainags. Salamat Louie Boy ah. Paano lang kung wala ka? Siyempre day off. <laughs> Yan, sama na tropa natin ano. So yun mga kainags, ito yung mga sineserve sa mga ano sa Fort Mac, yung mga camps doon. Uh, yung, alam niyo naman siguro yung sinasabi ko, yung isolated area, nandun lahat yung ano parang uh, mga nagtatrabaho, mga trabahador, mga nag nag-ano ng langis, mga ganyan. So ito yun, ganito. So siguro ito may expired na kalaba expiration ito. Wala eh. Pero okay pa naman to. Uh, one week, almost one week ang expiration nito. Kaya siguro pinamigay na bago ma ma-expired. Yan, marami to mga kainags, ano? Eh gusto ng, ay, ito pala yung sasakyan ko. Gusto ng ano eh. Gusto ng mga ano to, ng mga prinsesita natin tsaka ni Mahal na Reyna. Oy, by the way mga kainags, ano, maraming salamat nga pala sa ano, meron nga pala nag-comment, shoutout sa kanya. Kalimutan ko, uh, hindi, hindi ko nakalimutan ko yung pangalan eh, no, pero nabasa ko na yung ano, yung uh, River Maya is confirmed na na magko-concert dito sa Canada. Sa Winnipeg, tapos dito sa Alberta, sa Red Deer. Red Deer daw magko-concert. <laughs> Ah, oo, ano, Red Deer, pero hindi hindi si hindi sila magko-concert dito sa Edmonton or sa Calgary. Pero kahit nasa Red Deer sila mag-concert, eh pupunta ako mga kainags, ano, bala kong pumunta. Hindi ko palalamas, palalampasin ang pagkakataon na yan dahil ako isa sa mga fanatic number one, isa sa mga number one na na ano na fans ng River Maya. So medyo ano, siguro one hour or two hours ang biyahe magmula rito sa Edmonton papuntang Red Deer, kung hindi ako nagkakamali, three hours. Basta mga gano'n, medyo malayo mga kainags, ano. Pero naghahanap muna ako ng makakasabay. <laughs> Siyempre ayoko mag-drive mga kainags, ano. Mahirap na eh. Kung yung araw nga naliligaw ako, eh paano pa kung gabi ako, gabi ako mag-ano ron. So naghahanap muna ako ng makakasama, titingnan ko. Pag may makakasama ako, siguradong matutuloy na ako sa panonood ng River Maya concert nila. Tagal kong tagal kong pinangarap yun. Na sana eh mabuo uli sila kahit man lang pansamantala para sa kanilang mga original fans. Yan. So uwi muna tayo mga kainags, ano? At pagod ako, grabe. Hirap talaga mag-adjust pagkagaling ka ng dalawang araw ng day off, no? Tapos trabaho, physical pa. <laughs> Pero ang pinakamasayang parte yung pauwi ka na eh, no? Yung huling mga ila, mga thirty minutes na lang, uuwi ka na. Naku, bigla kang ginaganahan, no? Bigla kang sumisipag eh. Pinipilit mo matapos agad yung <laughs> yung trabaho mo eh, no? Yan. Pero anyway mga kainags, ano? Nakaraos na naman tayo ng isang araw.
Ano yan? Ano yan?
Ah, ito yung pasalubong.
Ano yan?
Ah, pasalubong.
Pasalubong.
Ah, ayan. Buksan, buksan natin, tingnan natin.
Saan galing?
Trabaho. Tingnan natin kung anong klase niya.
Ah, uh, tingnan natin.
Croissant to eh.
Buksan natin ulit. Kung gaano kasarap.
Ay, i-bake pa to.
Ha?
I-bake pa.
I-bake pa? Hindi, hindi, hindi i-bake. Hindi, ilalagay lang sa ano, sa sa microwave.
Microwave.
Ilang minuto. Diba?
Oh, iba naman to.
Ha?
Ba't isa lang?
So yan, ito, ito yung mga kainags, ano? Yan, yan. Ang dami, ano?
Isa lang.
Yan, oh, tinapay. Ayan, oh. So mayroon na rin siyang sauce.
Turkey.
Ayun yung mga sauce sa loob.
Kaya nga.
Turkey and Havarti croissant.
July seven.
Ah, juice. Marami rin yan. two, four, six, eight, ten, twelve. Bali, twelve.
July seven, ilang araw yun?
July seven. Ano na ba ngayon?
Four na.
O, di may tatlong araw pa. Hindi naman po. <laughs> Yan, so, hindi naman porke July seven eh, expired na yan. Hindi na pwedeng kainin. Best before lang.
Aray, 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 aray.
Pwede pa rin kainin yan. Di ba mga kainags, ano? O, yan, oh. Ayos, ayos. So, nandito, nandito na si Mahal na Reyna. Ayos, tikman natin. <laughs> Yan. So, merong dinidikit yung ating panganay na prinsesa. Tapos, merong nilagay doon. Kinakain ng dalawang, dalawang aso natin, ano. <laughs> Tonto, ayan. <laughs> Ano ba yan? Dali! Pasok mo na si Papa Inags. Ano ba yan? Ano ba laman yan?
Peanut butter.
Ha?
Oo.
Ah, peanut butter.
Ay, nako.
Ayan naman, tuwan-tuwa nga naman, oh.
Oh.
Nako, si Saya tuwan-tuwa, oh.
Nakatayo pa.
<laughs> Sarap nito, ah. Yan. Kasama natin si panganay na prinsesa. Nako, magandang araw ulit sa inyo mga kainags. At, ay, nako, ang ganda ng araw ngayon. Baka akala nyo, ha? Yan, oh. Beautiful day. Araw ng Biyernes ngayon mga kainags, oh. May pasok tayo. Ganda, no? Wow. Tuloy-tuloy na sana. Huwag na sanang umulan. Ay, ano? Naubos na? Ha? Ayan, oh. <laughs> Tuwan-tuwa. Ayan. Ito, kalmot nila yan pagka gusto nilang lumabas, eh. Gusto sana namin maglagay ng bell dito. Kaya lang, eh, ganun din pagka inaano nila, kinakalmot, nakakalmot pa rin. Yan. <laughs> Ay, pero okay lang yan mga kainags, ano. Ganun talaga, importante yung naibibigay na saya ng tuwa ng ating mga aso. Ah, diba? Ubos na?
Wala pa. No.
Ayos. Um, lalaba ka na naman. Oh, maglaba ka na.
Wala na, teka mo.
Ha? Ah.
Gustong gusto, no? Simot na simot eh. Anak ko, kakatuwa naman talaga. Ay, nako. Dito tayo sa labas mga kainags, ano? Naku po, Panginoon. Ganda talaga pagka-summer, no? Buti naman yung mga damo natin dito medyo sumisibol-sibol na, oh. Dito sa napapanot na <laughs> napapanot na backyard natin. Yan. Ganda, no? Oh, may nahabol na ibon. Beautiful. Uy, ganda na ng mga bulaklak ni Mahal na Reyna. Oh, grabe, oh. Tingnan nyo mga kainags, oh. Ganda na, oh. Wow. Ganda ng kulay, no? Ito na yung kamatis na binigay sa atin ng kapitbahay natin. Yan, oh. Oh, diba? Yan yung kamatis, oh. Tsaka ito. Oh, yan. Yun, panganay na prinsesa. Takbo. Nax. Yan, ito pa mga kainags, oh. Ganda, no? Yan. Ayos. So, tuwan-tuwa sila kasi pag nakikita ka nila. Naka naman talaga.
Zaya.
Ah, punta ka doon, Saya. Saya, punta ka doon, Saya. Nako, Sayon. Sayon. <laughs> Pinupunasan na lang namin to pagkagagamitin namin, ano? Yan. Napakasarap tumambay dito, mga kainags. Ang sarap tumambay dito, no? Kasi malilim, eh. Actually ngayon, mainit na mga kainags. Mainit-init na ngayon, eh. Ah, Panginoon, napakasarap dito. Oh, diba? Ano? Ay, nako, nako. <laughs> Ano, ha? Yan. Sarap dito. Nako. Hmm? Ah. Ha? Ang alin? Alin pambomba? Hindi, ano yan? Panglinis, uh, ano yan? Uh, no. Pressure washer. Bakit?
Pangkotse?
Pwede rin. Pero hindi ka pwede maglinis dito sa bahay natin. Magagalit yung mga kapitbahay natin dito. Aray ko. Tinatanong kasi ng pangalan ni Prinsesa yung pressure, pressure washer. Eh kasi dito hindi pwede, alam ko mga kainags, ano, hindi pwede maglinis ng sasakyan dito sa backyard. Especially lalagyan mo ng sabon. Hindi ko alam ko hindi pwede. Kasi maga, para maano yung mga kapitbahay, magagalit. Tsaka hindi, parang hindi sila sanay sa ganito. Baka magreklamo sila. Alam niyo naman dito sa Canada eh. Dito. Nagagalit si Sayon. Sayon! Shh! Nagagalit si Sayon pagka nakikita tayo rito. Seselos siya. Hmm. Ano yun muna? Tawagin mo na.
Zaya, come on.
Mm-hmm. Sige na, pasok na.
Come on, let's go.
Yan, so ito na yung dala natin kagabi mga kainags, ano? Yung turkey. Yan, siguro lasang turkey to. Yan. <laughs> Kakainin na ni Mahal na Reyna. Nilagay niya lang sa microwave. Oh, so habang kumakain si Mahal na Reyna rito ay nakatingin tayo sa kanya mga kainags. Ito nga nakatutok na sa akin, hindi ka matututok sa iyo, pambihira ka. Yan, so tapos uh, ano, gusto ba ng mga bata yan? Nila, ano, yan, gusto.
Babaunin siguro.
Oh, yun. Magbabaon daw yung ano, yung mga anak natin, yung mga prinsesita natin. Sarap, no? Ganda mga kainags. Pakita natin laman na. Yung laman lang, papakita natin. Hindi natin papakita yung pagsubo ni Mahal na Reyna. Yan, no, mga kainags. So, yan yung laman niya, no? Turkey. Nako. Yan, busog na si Mahal na Reyna. Ayos. Yan, so mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. At don't forget to subscribe. Don't forget to leave your comments. <laughs> Yan. At kita tayo sa susunod na videos. Maraming maraming salamat po uli. Hanggang sa muli.